Ano po ba ang one thousand yen? Magkano ba ang palitan talaga ng ganito kalaking pera ng bansang Japan?
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po sa inyo mga ka-More Than Treasures dito po sa ating channel. Shout out po sa inyong lahat. Kumusta tayo? Nawa ay ligtas sa anumang sakit at karamdaman. Sa video po natin ito ay ginawan ko po ng video itong pera na one thousand yen. Bakit? Dahil maraming beses na po ako nakabili ng ganito at lagi nakikipagtalo sa akin ang mga may-ari. Ano po? Dahil one thousand yen is napakamahal daw po. Ngunit sasabihin ko po sa inyo mga ka-More Than Treasures, ang one thousand yen, yan po ay yan po ay point, oh, zero point three eight centavos lamang po ang palitan niyan. Sapagkat ang sabi nila ay napakamahal daw po niyan. Ngunit iyan po ay zero point three eight centavos lamang. Kaya po kapag yan ay kwinenta mo, one thousand yen times zero point three eight centavos, ang halaga po niyan ay three hundred eighty pesos lamang. At yung sinasabi naman po na lapad, pag sinabi po namang lapad, iyon po yung, ah, ten thousand yen. Na kapag ang yen po ay tumataas, umaabot po yan ng, ng forty, zero point four zero, ano po, or zero point five zero centavos. Kaya yung isang lapad ay limang libo, ano po. Ngunit ngayon ay zero point three eight po. Kaya ang isang lapad ngayon ay three thousand eight hundred po lamang. Kaya po sa ating mga nanonood, ano po, hindi porke one thousand ang yen ay napakalaki na po ng halaga, sapagkat ang palitan po niyan ay hindi po katulad ng pera po sa Pilipinas na one is to one. Kapag ang isang libo, pag pinalit mo, isang libo pa rin po yan. So sa yen po ay ang ten thousand is three hundred eighty pesos po lamang. Kaya po nawa ay nakatulong ako sa mga hindi po kabisado ang yen. Ngunit alam ko namang marami sa inyong marunong sa yen dahil ito ay experience ko lamang. Marami talaga ako na-encounter na hindi po alam ang ibig sabihin o hindi alam ang value ng mga yen. Nawa po nakatulong tayo at pakisubscribe niyo po ang ating channel sa mga baguhan. Paki-like and share at comment po kayo sa ibaba sa lahat po ng may mga tanong. So, marami pong salamat. See you on my next video again. God bless po.
Lamang ang may alam.